One, two, three, four, five, six. Hello! Hi guys! Kumusta mga ma'am and sir? So ngayon, for today's video is may gagawin tayo. Tatawagin natin si Miss kasi gagawa kami ng video sa aming unang sahod namin. Yeah. Unang sahod namin. Yes. So ang tuwa malamang to si Missus Andun siya sa taas, tatawagin na natin. Ma! Halika muna! Dito sa baba!
Bakit ba? Nagsasampay ako.
Halika na!
Oh, bakit ba? Tawag ko content ka na naman.
May content kasi tayo ngayon.
Uy.
Content kasi natin ngayon dahil sumahod na tayo kay Facebook!
Di nga.
<laughs> Oh!
Pumasok na yung ano? Inaantay natin?
Withdraw ko na kanina.
Di nga.
Oo nga, promise.
Wow! Patingin nga ako, excited na ako.
Ito na siya, guys!
Wow. Tinitigan ko.
Grabe!
<laughs> Dapat gala tinitigan ko.
Grabe, di ba? Nakakatuwa. Grabe, nakakatuwa.
Ayan. Inaantay namin yung dating sana, hopeful lang kami na sana, uh, gaya ng iba, magbunga din yung pagbablog namin. So, eto na nga siya. Grabe talaga, guys. Thank you, thank you. Una namin papasalamatan si Lord kasi, ayan,
Bilangin natin to. Mamaya, sige. Pasalamat mo to sa ating mga followers. Pasalamat kami sa mga followers at sa mga taong naniniwala sa amin at una, at unang-una kay God na napunta kami dito sa wow, grabe!
mundo ng vlogging. Wow!
Vlogger ka na pala.
<laughs> Hindi naman ah.
<laughs>
<laughs> Okay. So, parang gano'n na rin yun.
So ano,
Oo, kasi ano, blessing din sa amin yung vlogging kasi kahit paano, eh, oo, laking tulong.
laking tulong to.
Kasi sino ba naman magbibigay sa amin ng ganitong halaga, di ba? Oo, pareho kami nagtatrabaho. Pero syempre, yung sahod naman, kailan pa kinsinas, katapusan.
Hmm.
So, magkaroon ng ganitong halaga dahil lang sa pagbablog. So, napakalaking blessing talaga. So, thank you, thank you, Lord. At lalong-lalo na dyan sa aming thirty-one K followers. Kung naalala po ninyo, nag-celebrate po tayo ng nakaraan ng twenty K followers.
Yeah, thank you.
So, ngayon po, thirty-one K and manifesting pa kami na sana dumami pa yung pamilya natin dito. At sana magustuhan niyo pa yung mga videos namin at patuloy niyo kaming i-follow at suportahan ng aming videos sa pamamagitan ng panonood at lalong-lalo na yung pag-share dyan.
So ito na nga, doon, doon na tayo pumunta sa topic natin. Dahil na-monetize kasi kami noong January seventeenth, no?
Oo.
January seventeenth, twenty twenty-four lang nito lang.
twenty twenty-four.
Na-monetize kami, so may mga videos naman kami din na Nag-viral at ito yung kinita namin sa loob ng two weeks.
Two weeks.
Two weeks. So hindi na masama. So nagpapasalamat talaga kami sa inyong lahat at sa mga nanonood. Kaya yung kinita namin ay one hundred eighty point five one dollars sa loob ng two weeks. So siyempre, di ba? Kahit sino naman sobrang tuwa.
Mm-hmm.
Kahit kami nga, di namin akalain dahil sa sobrang ano pa lang kami, kumbaga nag-uumpisa kami, nag-uumpisa pa lang kami dito, pero bakit ah, sobra-sobra nang binigay sa amin?
Oo.
Sobrang laki talaga to, sobrang laki talaga. So one hundred eighty point five one dollars, sobrang laki talaga nito.
Ayan.
Kaya one hundred eighty times uh, uh, fifty-six point zero three kasi ang palitan ng dollar ngayon. Kaya kini, yung kinita namin ngayon ay bilangin na natin ma, iganon yung palad mo dahil sa iyo ito mapupunta, dahil may balak siyang bilhin regalo sa papa niya.
fifty-six peso.
Kaya ito ibibigay natin so sa'yo lahat. Okay, ganun yung kamay mo.
<laughs> Sa akin lahat.
Dalawang kamay, baka hindi magkasya dyan.
Grabe, one million ba yan?
<laughs> One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. ten thousand one hundred guys. So, diba?
Ayan. So, ito yung total value ng one
Wow.
Grabe, thank you so much.
hundred eighty point five one.
Iwan, oh, one hundred eighty point five one dollars.
Mm, dahil sa fifty-six yung palitan ng dollar. So, so dahil yung sinahod namin ito, hindi rin namin magagamit personally.
Ah?
Pero at least magiging remem-, magiging
Remember, oh, ano, magiging ano mo sa'yo?
magiging unforgettable din siya kasi yung unang sahod namin ay gagamitin ko pang regalo kay, oo, kay Papa.
Pangregalo kay Bianan, kay Papa.
Kasi birthday niya this coming twenty-eight, ngayong February twenty-eight. So may bibili tayo, bibili tayo para sa kanya. So thank you pa kasi kahit alam kong pareho tayo, pinaghirapan natin to. So pumayag si Papa na ibigay ko to sa Papa ko pabili ng regalo. So at least yung unang sahod natin ay mapupunta sa kanya, magiging memorable sa at least magagamit niya sa pang-araw-araw.
Magiging memorable talaga ang unang ano natin.
So, ayun. So, hindi to magiging posible kung hindi po dahil sa inyo kasi yung mga tatay natin, minsan lang naman talaga sila mag-birthday. At syempre, kahit paano, sa munting paraan namin pagbili ng regalo sa kanya, ay maalala niya din kami. At sana, kapag nakabili na kami ng regalo, ay magustuhan niya din.
At hindi nagtatapos dyan.
Yes!
Sa ating mga lucky sharers ay bibigay rin ta kami ng konting blessing sa ating mga lucky sharers.
Oo.
Yon, kaya
Ayan. So, yun po. So, like and share these videos po. Baka isa na kayo sa aming mabigyan ng aming susunod na Pa GCash!
sa susunod Oh yes, dahil magbibigay kami mama, mamaya ng ating mga lucky sharer mapipili.
Ayan.
At, may, at actually, meron na kaming napili ng mga lucky sharer eh.
Oo.
Bibigyan ko, kukontakin lang namin sila at bibigyan ng kahit paano at makashare din tayo ng konting blessing sa kanila.
Yeah, hindi man ganun kalaki pero at least bukal sa aming puso ang tumulong kahit papano. So sa mga lucky sharer namin dyan, abang-abang lang po kayo kasi binivisit din po namin every time ang mga profile ninyo kung totoong sharer kayo and active followers namin.
Oh. Para, yun.
So para naman kahit papano ay equal doon sa mga share talaga na nagsishare at laging nagko-comment. So ayan.
Mm.
So dapat nakashare po kayo. So ayun lang.
So, yun lang.
Salamat po sa inyong suporta.
Salamat sa inyo sa suporta. Maraming maraming salamat talaga.
Maraming maraming salamat po.
Hindi namin maabot to kung wala kayong mga manonood at mga nag-share sa ating mga videos. So maraming maraming salamat sa iyo. At good luck sa ating mabibigyan ng ating konting blessings. At kahit papano, meron tayong ibigay konting blessings. So yun lang.
Yun lang.
Bye-bye!
Bye-bye.